Good morning, mga bay. Yan, ang dami. Pang Christmas na ang mga tapon, mga bay. Ang dami na. Grabe. Ay, maganda yaka-yaka oh. Grabing tapon. Ay, ay. Akalain mo, mga bay, ganyan ang mga tapon. Ay, nauntay mga kutsara. Di ko alam kung ano pa. Looy. <clears throat> Dara ay kaldero. La, Christmas tree na oh, tinatapon. Ayan, kaldero. Wow, ang daming box doon. Mga bay, sobrang dami. Hindi ko alam kung saan ako uumpisa. Ang dami na naman damit. Ayan oh, mga Christmas decor. Kuto na lang kaha natin nila lahat. Hala, kadaghan, mga leggings, mga shorts, panlalaki, Pajamas. Wow. Dito ko yan ilahi, be. Mag-start tag pangalkal, mga bay, purag daghan naman kaayo. Purag kaning panlalaki man siguroon nako. Hala na oh, mga bay. Daghan na oy. Ikaning panglalaki sa kay layo pud eh, sakita sa pud akong likod na pud eh. Mapay pag-start nang sakit na dang likod wa na. Adios America. Dito yan. Yung mga t-shirt oh. Kanta ng t-shirt. Paano man ako hindi makakuan, mga bay? Sabi ko, ayaw ko nang mamasura. Pero paano ako hindi mamasura? Na sa tuwing may tapon, napakaganda man kasi. Ayan, oh, hindi ko pa nga makita. Hala, hala ka, mga bay, magaganda dito. Oh, tingnan mo. Wow. Tingnan mo to. Ayan, oh. <gasps> Hala, mga dagko. Mga dagko naman na gisi di eh. Ay, mga bati man din yung isa. Kani siya akong tandadon. Mga bati man di ay na may mga gisi. Uy. Be. May tao na to ning mga nindot. Hala, couch. Yuy. Hala, may TV pa. Puriya buyag. Wow, ano kaya mga pinagtatapon dito at pinaglilinis na nila? Hala, unsa man nahitabo sa kalibutan? Ang dami, mga bay. Samahan niyo ako ba? Ay, ang daming laruan dito. Ayan, oh. Grabe ang laruan. Apay mga lapis. Ano pa meron dito? Oh. Sombrero. Gusto ko tong sombrero na to. Kasi vintage. Ano siya? Kaya tinawag na vintage is Coca-Cola. Hala, Steve Madden. Baka may partner.
Tulungan niyo ako. Asan ang partner nito? May sombrero na naman. Kunin natin sombrero. Eh, sayang man. Maganda man ang sombrero. Tsaka hindi bulky. Wala ang tsinelas. Oh, akin na lang tong ilagay. Sayang ba? Ay, naku. Marimar. Kaganda pa naman sana. Kunin ko na yung mga... Saglit lang. Kunin ko na yung mga nahakot ko, be. May Adidas pa naman ito at tsaka pajama. Saan mo pa hanapin yun? Oh. Pajama at Adidas. Saglit, mga bay. I-check natin dito. Ito ba? Ang ilalim. Ayan, oh. Hala, grabe. Ang daming laruan. Ang daming, ano to? Maganda. Ang hinahanap ko, kaldero. Kaldero ba? Kaldero, kutsara, mga ganyan. Kay yun yun ipadala ko sa mga balikbayan box kasi hindi man maarte pag kaldero at kutsara. Hala, uy, ang Christmas tree ba? Ang dami nilang tinatapong Christmas tree. Yung sa amin, idonate namin yun eh. Oh, hikaw. Ka-cute niyan, oh. Hikaw. Ay, kandila. Super cute. Kunin ko to. Oh, see, meron pa talaga tayong makukuha magaganda. Ayan, oh. Ang ganda pa nito ba? Oh. Ay, ito, oh. Pangmalamig, oh. Tingnan niyo ang pangmalamig. <gasps> Jacket yan! Jacket yan! Blazer diay, blazer. Hala. Galing to, uy. Sayangan man ako, uy. Uy, ang aking basket. Oh, yan. Uy, paray kuanan sa kuan, oh. Ito, mga bay, para to sa plato. Oh, ayan. Ala. Anong mga nandirito, be? Tingnan natin. Ang gaganda ng mga mug. Hakutin na natin to lahat. Agoy, ito, sus, para sopas. Para sopas. Hala, ang ganda ba? Di naman kasi pumunta dito si Agata, uy. Alam nyo, mga bay, ang ganda. Oh, ito, wala pa kuan. May tag pa yan. Hindi pa nagamit. Hala, ito pang blender to eh. Asan kayang partner niyan? Ah, ito, dalawa. Hala. Dalawa pala nakuha ko. And you are mine. Hala, kadagko ani. Ato ning pangwaon, be. Sayang to. Huh? Karabe, made in Modern Moss. Made in China man pod. Be, balikan natin. Puno na yung kamay ko eh. Hala, tingnan nyo, oh, ang daming mga laro-laruan. May jacket ba doon? I think bagay kay Shupo. Hala, ang bag. Nakahigda. Ay, hala, ang ganda ng bag. Uy, ang ganda ng bag. Walang diferensya, kagwapa.
Pak! Dito sa harapan. Dito, pero ako kabalo anong brand niya. Hala, ang ganda sa ilalim. Ayay ka, dalhin na natin, mga bay. Kapoy na sige kuan. Hakutin ko muna. Saglit ba? Ang dami. Nakakalito man to. Ito, akin na yan. Kunin ko yan. Hala, ang ganda ng flower. Gusto ko yung flower. Hala. Gusto ko siya. Huwag sanang kuanan. Huwag lagyan ng kuan sa ilalim. Kasi ang flower, ano to, flower arrangement ba? Ayan oh, pangkasal ba yata to? Wow. Gusto ko siya. Ano sa tingin nyo, mga bay? Ah, kunin ko to. Bahala kayo, ayaw nyo. Basta ako, kunin ko siya. Ayan, kunin ko to. Lumbay. Lumbay. Lagay muna kita dyan. Dito muna tayo sa kabila, be. Hala! Wow! Buti na lang umikot ako dito. Meron palang magaganda. Ayan, oh. Ang ganda ng baso na to. Ang ganda ng mga kung ano, ornaments, oh. Dalhin ko to, be. Dito yata ilagay. Eh, basura. Tinapon dyan. Pang Pasko. Ay, kuan na naman, oh. Mga, uy, ito, tinapon. Maganda to, ah. Akin na to. Ayan, tinapon na naman, oh, mga habol. Sayang man ito, uy. Ang ganda pa naman, oh. Oh, nandito si Agata, bagay sa kanya. O, tingnan mo, oh. Laruan para kay Siopao. Tapos inano. Ayan yun. Uy. Lang ganda ng blouse, oh. Dress blouse. Dress blouse. Dress, dress siya. Hala, andito pa, oh. Sayang ba ani ay. Inan niyo, oh. Ay. Kuan, sa nga ni? Short. Agoy ka. Hala, parang ito yung kailangan namin ba? Para sa kuan. Uy, leggings. Shh, palda pala. Ay, ano? Unsa ba? Ay, ganda. Dami ah.
Hindi ko na makalkal, oy. Grabe, mga bay. Uy, buyag. Ay, andito yung partner ng bag, oh. Tingnan mo, palda. Tapos may palda pang maganda. <gasps> Hala, ang gaganda ng mga palda. Ito, oh. Oh, shorts, palda. Ay, sus, kung magkasya to sa akin, akin to. Gusto ko ganitong tela eh. Pangkuan ba, Miss Universe? Hala na. Hala. Ito muna. Hakutin ko yung mga nakuan ko. Ay, kasya to kay Shupo eh. Ito. Yan, kasya yung kay Shupo. Ito. Ayan. Ayan, tingnan mo. Size 4. 4 to 5. Oh, kasya yung kay Shupo. Kunin natin yan. Ano to? Laruan? Ay! Ito yung <laughs> nilalaro ng anak ko. Ito yun. Walang kuan, walang hammer. Ah, dara ay, dara ay. Meron. Oh, darang hammer. <laughs> Wala na kumpleto, mga bay. Tingnan nyo. Ito yung nilalaro. Kunin ko pa yan. Okay, oh. Nilalaro ni Shupo ko. Ito yun, mga bay. Oh, kumpleto na laruan. Tingnan nyo, hindi na ako nag-spend ng kuan. Tapos na kumpleto na. Kumpleto na agad siya. Ayan ka. Uy, matuwa na naman ang anak ko nito. Meron na naman siyang nakuha. Tuwang-tuwa pa naman kagabi kay binilhan ko siya ng regalo. Ayan. Ito, ito na lang. Ayan. Hindi ko na lang i-box kasi kapoy na mag-box eh. Ayan, ang rose nga. Gusto na ko. Napakabihira makahanap ng ganitong roses. Ayan, baguhin ko yung aura niya, mga bay. Ilagay ko to sa garden para forever siya na may bloom. Pero ilagay mo sa mga halaman para hindi halata ba na hindi siya ano totoo. Ayan. 'Di ba? Meron pa pala dito. Oh, tingnan nyo. Oh. Ah, binuksan na. So, pinilian na siya. Tingnan natin, be. Oh, mga Tupperware. Hindi to Tupperware, pero lagayan ba? Sayang ba, no? Hindi nila pinag-aano. Airwick. Ay, meron ako nito. Airwick. Akin na to. Essential. Sobrang bango nito. Para sa bahay. Alam nyo? Para sa bahay. May tinapon dito na kuan. Pagkain. Pero kinuha na. Minsan kasi dito ko tinatapon mga pagkain eh. Hala, ang ganda pala niyan. Tingnan mo. Tingnan mo. Ang ganda pala. Ano kaya ito? Ah, lunch bag. Ito.
Oh. Para Christmas. Christmas. Dalhin ko to kay may bibigyan kasi ako. <clears throat> Ano meron dyan? Sa ilalim ba? Kailangan nating hagulgulin. Ito oh. Hala, ang daming plato ba dyan oh. Ano to? Laruan. Paano man to? I-start. Ay! Oh, ayan. Another laruan sa aking anak. Ano pa naman to? Snowman. Paborito niya. Parang puno na. Dito. Yan. May nakuha na naman tayo. Ang dami yata dito. Hindi ko pa to nakuha eh. Hindi pa natin to na-check ng maayos. Ayan oh. Ayan. Tingnan nyo. Tingnan nyo oh. <clears throat> Tingnan nyo oh. Ayan oh. Maganda. Uy, kamahal ito. Bawat isa. Mahal niyan. Wow. Wow. Ay, nako. Dito ka. Yan. Mahal yan bawat isa. Ayan. Kunin. Meron dito oh. Meron dyan. Sus nako. Linisin ko nga para di ako maghawak-hawak sa inyo. Ilagay ko na lang kayo. Yan. Yan, dito tayo ba? Ha? Ano ba ito? Wala. Isang kuan, oh. Mga tsinelas. <clears throat> Ayan, kunin natin yan. Ano mga pinagagawa nila, dapat ilagay nila maayos. Basag na siya. Dadalhin ko siya kasi I think kuan ang kulang nito eh, kanang ano ang kulang nito, battery. Baka maayos to ni Mahal. Magustuhan siya pa. Ay, ang mga ganda nito oh. Kuan pala ito, laruan. O, ayan oh. Papilit-papilit. Tapos igis. Alam niyo ng anak ko. Ang adik sa igis. <laughs> Laruan. <clears throat> Wala, nakalaruan ako daghan. Thank you.
Ang daming damit. Grabe. Mga bay. Oh, belt. Tingnan natin dito eh. I think, mga bay, meron. Di man ninyo makita pag ano kasi inilagay ko kayo doon. Dito ba? Dito. Parang merong plato dito eh. Feeling ko lang. Wala pala. Ayan oh. Headband. Madumi lang siya. Ayay ka. Wala na siguro, mga bay. Wala na ako makita eh. Ano yan? Ah, playing koan. Ito, hindi ko pa ito nakita eh. Ano kaya laman nito? Luxury. Wala naman luxury. Ayan oh. Ano yan? Maganda naman to eh. Tingnan ko daw yung t-shirts. Uy! Ang ganda ng t-shirts. <clears throat> Bago pa. Di man natin to makuan. Ay, kalkal ba? Ayan oh. Meron pala dito ba? Ay, tingnan nyo yan. Maganda pala na lamisa yan oh. Tingnan nyo. Kita ninyo? Sayang naman tong kuan eh. Christmas tree ba? Ito ba? Na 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 na. Eh, basta kuan. Panlalaki muna. Maganda man siya. Kunin muna natin. Pero pag hindi siya maganda, yung parang new style ba, new look, eh, di kuha natin. Balik natin. Ayan, sus mga bay. Ang dami. Hindi nyo na nakita maayos. Ah, sapatos wala. Alright mga bay, yun lang, kapoy na. Daghan akong nakuha o daghan pod akong tinira. Wala na mga bay. Kayo na naman. Oh, magbabay na ako. Ay, biak oh. See you mga bay. Daghan na ay nakalkal ko na lahat no. Kunin ko muna yung mga inano ko, tinabi ko.
Oh. Magbye muna ako ha. Hakot muna. Bye-bye po. Salamat sa inyong pagsubaybay. Huwag niyong kalimutan mag-follow, mag-share para manotify kayo sa ating videos, mga bay. Purya buyag. Lagi akong namamasura. O, akin na yan. Lagi akong namamasura at lagi niyong makikita kung i-press nyo yung follow at saka yung favorite para manotify talaga kayo. Ganyan ako, mga bay. Para manotify, press ko yung favorite ba. Alright, bye. Thank you. Happy New Year. New Year na New Year, mga bay eh. Oh, ako'y namamasura. Ang ganda ng couch. Ginoo.